Magandang araw po sa lahat ng mga ka-JT at ito nga po pala tayo ay tinawagan ng isang ating pinagdadrive at kailangan po natin magparehistro at may kasama po ako at yun nga pala pagkatiwalaan tayo at medyo maulan mga ka-JT, wala muna po tayong ensayo. Kahit po maulan yan ay syempre sasabak din po tayo, kailangan maghanap buhay mga ka-JT. Ito nga po, palabas po ako ng crib ko at syempre mga ka-JT, dire-diretso lang po tayo dyan habang naulan, wala po tayong maimamarites. Kapag po naulan, syempre mga nakatago kami mga nagmamarites mga ka-JT, nakita nyo naman po, bagong gising po tayo, natawag na po dyan si Boss Yael sa akin. Pero syempre napakwento po ako kay Doc Ayok, si Hulk Hogan, at yun nga po may chinismis sa akin. Pero syempre hindi ko na para po chismis mga ka-JT. At ito po syempre medyo nasira pa yung aking payong. Palabas po ako dyan ng crib ko at ito po nakita nyo naman malakas yung ulan. Hindi ko po alam kung may bagyo ba or maulan lang po talaga dahil panahon na po ng tag-ulan. Malapit na po matapos ang ating August, magiging bare months na mga ka-JT. Naglalamig na po ang panahon. Alam nyo naman po pag bare months dito sa Pilipinas ay napakahabang selebrasyon para papuntang Pasko mga ka-JT. At yun nga po syempre kaugalian na yan ng mga Pinoy at Pinay o Pilipino mga ka-JT. Ayan, lampas lang po tayo dyan kay Cecil at may tinda po si Ate Aton. At yun nga po, dire-diretso lang po tayo dito. Dito po sa resort natin, medyo kokonti na po yung naliligo kasi tanghali na po, wala na po mga estudyante. Meron na lang po dito maglalaba, pero pag Sabado at Linggo or holiday, marami pong naglalaba at naliligo dyan. Siyempre, ayan, solo-solo po ng mga maglalaba, kahit sino po pwede dyan at wala naman po nagbabawal dyan. Basta pupunta lang po kayo dito, huwag kayong manggugulo, pwede po maligo, pwede pong kumain, lahat po pwede dyan mga ka-JT, libre po yan, public po yan. Hindi po pinagbabawal yan kahit sino po, basta wag lang po magiging magulo. At dito po, lampas na po tayo dito mga ka-JT. Nakita nyo naman po, kalakasan po ng ulan, tayo naglalakad hanggang sa napakwento tayo sa uno. At shoutout nga pala kay Wilvic Abalos at sa mga tropa natin dyan nasa ibang bansa na mag-ingat kayo, sana may chocolates ako. At syempre nakita ko po dyan si Pinsang Kadyo at sila'y mamama na kasama si Paring Eddie. At shoutout nga pala po kay Sir Gilbert Aguirre at kay Miss Aguirre. At paring Anoy Arnold Abier, dadaan ako sa baluarte nyo ni na paring Eugene Valentino, Joseph Katapang at kay paring Topper Sarmiento, dadaan ako sa baluarte nyo. At yun nga po mga ka-JT, doon ko po nakita si Doc Ayok. Dito po, ayan, makikita nyo naman po yung mga yan, mga ka-JT. Medyo kokonti po mga pool agent, may mga legit pool agent po rito. At dyan po mga ka-JT, yan, palabas lang po tayo. At nakita nyo naman po, maulan, wala pa mga tambay, wala pa mga tropahan, mga kumparyan. At syempre mga ka-JT, tayo ay magwo-work, work, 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 work muna. Ang dami naman, JT Sakalam. At shoutout nga pala po kay Ate Monica Beer at kay Doc Ayok, kay Mama Dalia Ramirez, Gutierrez. Yun lang po yung tawag doon kay Mama, kay Miss D. At syempre mga ka-JT, dito po, dire-diretso lang po tayo. Habang nagmemekos-mekos tayo dyan, wala po tayo machismis. Dyan po ako nabili ng gulay dyan sa kaliwa na yan. Pero syempre pag uwi ko, doon po ako nakita ng tawag dito, gulay. Ay, ito nga po, ginisa ko. Yun nga lang po yung kakainin ko. Wala pong rice. Syempre, diet-diet po tayo. Meron pa po tayong timbang na hinahabol mga ka-JT. Kukunti na po. At dito po mga ka-JT, nakita nyo naman, kagulo pa rin po mga tricycle at mga namamasada at mga naglalakad dito kahit po naulan. Minsan po dito matao, pero ngayon syempre pa-holiday, Maglo-long weekend, sigurado ko po maraming mga customer na maliligo dito. Sa mga customer na naliligo dito, ingat po tayo at ito po yung weather namin ngayon dito. Maulan pero okay naman po. Kaya lang medyo malamig na po kasi malapit na po ang ber months. Hindi po ako nakapag-ensayo, gawa ng maulan po. Siguro baka bukas sana wala ng ulan at sana sa Lunes wala pong sama ng panahon. Rain or shine, ay tutuloy po namin ni Arante Dimas yun, mga ka-JT. At yun nga po, napag-usapan na po yun. Shoutout po sa mga makakasama ko, si Master Julius, Sir Alex, Pisan Elmer, Pisan Chino, at si Paring Darwin, at si Master Arante Dimas, at si Ado. Sana makasama mga ka-JT. At sa iba pong mga kasama namin, sana makasama po kayo sa mga schedule na medyo hectic. At yun nga po, mga ka-JT, eto meron ng Queen of the Riles dito. Ewan ko ba bakit lakas kumita nito. Makakabili na to ng sariling bahay tsaka ng kotse pagdating ng panahon mga ka-JT. Napakasipag po niyan. Lagi pong sariwa po ang paninda niya ni Lady mga ka-JT. At ito po, sarado pa yung mga tindahan ng aking mga kapatid. Dire-diretso lang po tayo at ay tatawid sa tamang tawiran mga ka-JT. Minsan po, syempre, wag tayo magmamadali. Pagka nakakita po tayo ng tamang tawiran, stop muna tayo, antay po na tayo pagbigyan ng mga driver. Minsan kasi syempre, hindi naman sa ano, alanganin yung pamemreno at na medyo napapatuloy. Nakikita naman tayo niyan, natatawid tayo. Syempre, meron lang talagang driver na ayaw magbigay. Pero unawa na lang, ewan ko kung tama po ako mga JT. At dito po, syempre may nakasabay tayo dyan at sinabay ko na po at hindi siya makatawid. Sabi sa akin, kuya, pasabay. Ayun nga po, syempre, kala ko kung anong pasabay. Yung pala, tatawid lang. Sabi ko, di ko na alam yan. Tawa siya. At yun nga pala, tatawid lang po siya. Hindi raw siya makatawid. Ayun nga, nanggaling pa siya dun sa may silong. Tapos tumabi sa akin. Ayun nga, din tinawid ko po. At yun naman, may mga driver po nagbigay talaga mga ka-JT. Ayan, nakita nyo naman po, nakita na kami. Pero dire-diretso pa. Pero pangkaraniwan na po yan. Eto na, paring Arnold Javier. Ayan na, balwarte mo. Syempre mga ka-JT, dito po. Dire-diretso lang po tayo dito mga ka-JT hanggang sa makarating po tayo kay Doc Hulk Hogan. Doc Ayok, eto ka na. Ayan, nakita mo buhok mo, haba-haba. Tapos may mga uban ka na. Ayan, may kinuwento sa akin yan. At eto nga, wala na raw po yung ano dyan dahil naleho na. Ewan ko ba dito, kailan tumanda, tsaka nagiging chismoso. Nakita niyo naman po, nakasalamin na. Ayan po yung aking matagal ng kaibigan na hindi kami nag-iiwanan kahit anong kalokohan. At yun nga po mga ka-JT, dito dire-diretso lang po tayo. Palbalwarte po ito ni na Machi. Machi, shoutout sa iyo. At sa mga Pansol Walker, shoutout sa inyo. Dito po, syempre mga ka-JT, shoutout din po kay Elvis po Walagaya, kay paring Randy Rimas, at kay Lou Evangelista, kay Tol Andrew Boots Rimas, at saka kay paring Togo Eduardo Miranda, shoutout sa inyo. Sa mga taga-Bukal, shoutout sa inyo. At kay Consial Jeff Bansano, shoutout. At sa kay nakapitan po dyan na mga ka-JT. At syempre mga tropa po natin yan. At yung mga classmate ko, yung madamot magbigay ng bayabas, Mary Ann P. Mendoza at Winnie Malabanan. Napaka! Pero joke lang po yun. Gusto po ako papanik sa puno. Eh puno nga ng kamatis, di ko pa mapanik. At dito, dire-diretso lang po tayo at nag-aantay na po sa kanya si Boss Yael at napakwento po tayo doon, napatagal po ng kwento at talaga namang, ayun nga po, pagkatapos po nito, diretso po kami ng LTO at nagpa-change oil ng sasakyan. Eh na-accomplish po muna namin lahat mga ka-JT at yun nga po, nung natapos na, ayan, nakita nyo naman po, dahan-dahan ako kasi baka ma-leptospirosis ba ako nun, yung sa daga. Pero syempre, hindi naman po tayo dadagain dahil madaga na po tayo talaga mga ka-JT. At dito po mga ka-JT, syempre, regular po na dinadaanan to ng mga Pansol Walkers. At ako naman po ay hindi rin po makapag-ano at maulan. At syempre, stop po tayo magpapawis mga ka-JT. At after ko po makalampas dito sa anong area na to, ito na po tayo mga ka-JT dyan. Nag-aantay na po sa sila at ako'y sumampa na po sa sasakyan at dumiretso po kami sa isang school na pinaghatidan ko po. Tapos diretso na po kami sa LTO. Pagdating po sa LTO, waiting-waiting lang po kasi syempre pa-emission test, tapos pa-emission test, at ipapasa na po yung mga ano, kailangan po natin ng mga TPL. At yun nga po, hindi ko na po alam kung magkano yung pinagbayaran. At syempre may kausap po naman si Erico. At yun nga po, base po sa aking pagsusuri ay na mabilis na po yung ano, yung anuhan po ng LTO na rehistro. Ewan ko lang po sa license. Ako naman po, matagal pa naman po yung license ko sa 2027 pa po ata ang license ko mga ka-JT. At yun nga po, inaantay ko lang po emission test ako dito. Kaya ayan, medyo pinatay ko po yung sasakyan dyan. Siyempre kasi emission test yan. Tapos nakapila po tayo. Hindi ko po alam kung pang ilan tayo. At pinaikot na po tayo dyan mga ka-JT para isalang po sa emission test at i-forward dun sa pila. Pero mabilis naman po yung kalakaran ng emission test mga ka-JT hanggang sa nagpa-start na po ako dyan. Sinenyasan po ako na iikot ko na raw po mga ka-JT. At yung pag-ikot ko nga po, siyempre, sumalang na po tayo dun sa pilahan. Medyo marami po pagka-gasoline pero yung diesel, kokonti po yung ating pila dito po sa gasoline na emission test. Eh, pero saglit lang naman po, hindi na po kagaya dati, napakasaglit na po ngayon ng emission test. At yun nga po, pumasa naman po yung emission test dito sa sasakyan na to kasi bago pa naman po talaga to, galing pa po talagang kasa to kahit medyo old model na to. Pero yung takbo po nito ay nasa 8,000 pa lang. Swerte ho makakabili nito sa sasakyan na to kahit papaano po ay syempre baka palitan po ng may-ari. At yun nga po mga ka-JT, ayan, nakamaniobra na po tayo at sinenyasan na po tayo na pumunta po doon sa may kabila para po ipila na po sa emission test kasi po yung nakaharap na yung nakulay puti na yan ay sa diesel po yan. Ay syempre gasoline po yung dala natin mga ka-JT. At dito po mga ka-JT, after po namin magparehistro at yun nga po, na-accomplish na po lahat. Syempre kami po ay pumunta naman sa pa-change oilan. At pina-check up po lahat, pati oil filter, pati po yung gear oil nung differential, pati po coolant, lahat po, chinek up po lahat, lahat po bago pa. At syempre, chinensyol na po at para magamit po. At yun nga po, syempre mga ka-JT, dito po kami nagpa-change oil sa dekalidad din po. At ayan, nakahang po yung sasakyan na dala namin. At tapos po rito mga ka-JT, diretso na po kami. At naihatid ko na po yung may-ari. At dire-diretso na po ako paglalakad dito. Dito po sa lugar na to, ewan ko pa naman po kung madadaanan po to ng sasakyan. Nakita nyo naman po yan mga ka-JT. Pero ewan ko kung sino po may ano niyan. Pagkakaalam ko ay private properties po to. Kahit po bike o motor, mahihirapan po dyan sa lugar na yan mga ka-JT. Parte po to ng, alam nyo na po sa may lugar namin dito mga ka-JT. Naglakad lang po ako at malapit naman po ito at hindi ko na po dinala yung motor ko kasi po baka magka-jutek. Mahirap na po, dadaan naman po ulit tayo sa area ni na paring Anoy. Dati po, lagi ako nandito. Lagi po ako nagpapa-check up sa mga doktor dito. Pero ngayon po, syempre, ilang taon na, maglilima na or mag-aanim na taon na, na wala na po tayong check up, check up sa mga ano dito, bilihan ng dekalidad na gamot. 24 oras, di natutulog ang ano dito, drugstore mga ka-JT. Dati po yun, ewan ko lang po ngayon. Wala na po talaga akong idea at tayo chemical out na po tayo mga ka-JT. Kahit po ala, kahit anong pong chemical, wala na po tayo mga ka-JT. At yun nga po, puro herbal tayo at puro bike, papawis, jogging, lahat naman po ng kung anong pwedeng gawin. At ayan, nakita nyo naman po, may dala po ako na ano, inarbor ko po yan para lagayan po ng tubig. Or may ilagay po ako dyan na mga bagay mga ka-JT. Siyempre, maganda rin po naman po yan na nalagayan ng kahit anong bagay, kung langis o ano, use oil mga ka-JT. At ito po mga ka-JT, ito na po isang area dito sa amin, Purok Uno po to. Then nakita nyo naman po medyo madown-down kasi meron po ditong puno-puno at malinis naman po yan. Daanan ko lang po dyan bahay ni kay Jimmy. Shoutout kay Kuya Jimmy. At dire-diretso lang po tayo dyan. Tapos pagka ano po, tawid po tayo after po no, na pagdating po doon sa may talipapa, medyo busy-busy po yung mga tao doon dahil po syempre Friday ngayon. Marami po maliligo kasi long weekend, holiday po sa Monday. Parang National Heroes Day ba po? Basta ako, limot ko na po yung mga holiday. Malalaman ko na lang po sa FB page na may holiday, holiday. Tapos may magchat-chat sa akin, holiday, walang pasok. At syempre mga ka-JT, dati po nung nag-aaral ako, syempre ang specialty ko po ay maghanap ng holiday. At parating pa lang yung holiday, tuwan-tuwa na po ako. Alam ko na po yung gagawin ko. Tatanghali po akong gigising. At syempre mga ka-JT, magmamarites. Pero ngayon po, sobrang marites na mga ka-JT dito po. Dire-diretso lang po tayo dyan mga ka-JT. Palabas na po tayo ng area na to. At pagkadating po doon sa tawiran, syempre mga ka-JT, eto na po tayo. Lalampas na po tayo dyan sa mga area na yan. At alam nyo naman po sa mga nakataga rito. At sa mga shoutout nga pala po sa mga seafarer at sa mga OFW na nakakapanood. At sa iba pong nakakapanood dito, shoutout po sa inyo. Pasensya na po tayo at hindi po minsan na aalala yung mga pa-shoutout nyo. At syempre mga ka-JT, dire-diretso lang po tayo dyan. Tatawid lang po tayo. After ko po makatawid, Alam na this, eto, kagulo na po rito, busy-busy na po kasi long weekend holiday, marami pong araw na walang pasok. Sabado, Linggo, Lunes. Yun nga, paggawa po ng holiday mga ka-JT. Dito po, paglalakad ko po dyan, nakita ko po si Pisang Kadyo at sila daw ay mamamana. Ewan ko saan po sila mamamana ng dalawa kasama si paring Eduardo Lopez. At yun nga po, kumpare ko rin po yun. At syempre, mga ka-JT, dire-diretso lang po tayo dyan. Wala pa rin po mga tambay. Ewan ko po kung bakit wala po pong ano. At alam niyo naman po, papakit lang po tayo. Pauwi na po tayo. Oy, oy, sana all. Medyo payat na. Ayan, may kausap po ako dyan. Meron po ako niloloko dyan, si pamangkin ni Ining. At ayun, nakita ko po doon yung asawa ni Lady. Bayaw pala ni Lady, mga ka-JT. At dito po, ayan, bumalik po ako, babalik po ako. Nakita ko po kasi medyo maganda yung pechay na yan. At bumili po ako, mga ka-JT. Yun nga po, syempre, bumili na ako tatlo, tatlo, 50 kasi. Para mas mura, ayun, napakarami po nung niluto ko. At yan, naglalakad na po tayo. Nakita nyo naman po, bit-bit ko. Kahit po medyo pagod tayo sa pagbibitbit. Wala po talaga magandang pechay ngayon kasi po nag-uulan at kakainin po talaga yun ng mga uod-uod. Pero syempre mga ka-JT dito, walking-walking na lang po tayo dito at nakasalubong ko nga po pala dyan. Ayun nga po, mamamana yung dalawa at shoutout daw, shoutout. Sa mga nagpapa-shoutout naman po syempre, isa-shoutout po natin yan mga ka-JT. At ayan po, dire-diretso na po tayo dyan. Medyo matila-tila na po ang ulan. At nakita ko po ang bahay ni na Elvis po Lagaya. Kanino bang gate yun? Napakagandang gate naman. At yun nga po mga ka-JT, dire-diretso na po tayo. Pauwi na po tayo. At dumaan po rin tayo sa resort namin. At dito po nakita ko po dyan nga. Yun nga po mga ka-JT, dire-diretso lang po tayo dyan. At syempre, nakita ko po sila palabas dyan. At kinunan ko po muna. Alam nyo naman po, ayan, nakita nyo naman po yan si Pisang Adyo, inantay ko po talaga yan. At syempre, kakaway po yan dyan. At ayun, mamamana po. Ayan, mga mamamana po rito. Mga masisipag na mamamana. Ayan, nakita nyo naman po. Pagkatapos po niyan, dire-diretso po ako mga ka-JT. At dito po, wala po ako na marites kasi nakaumalis nga po ako. Tanghali na po ako naka-uwi. At wala po tayong maimarites mga ka-JT. Wala pong maimamarites pati. At ayan po, dumaan din po ulit tayo. Ito po yung area na papasok sa crib namin. Alam nyo naman po, tayo taga rito lang mga ka-JT. At shoutout nga pala po sa mga nagpapa-shoutout dyan. Baka naman. At wala po tayong mag-sponsor. De, joke lang po yun mga ka-JT. At shoutout nga pala po sa mga taga Los Nap City, lalo sa mabait at masipag kong kumpare na si Makol Aburot. Ay may bagong motor. Ewan ko ba na, ayan si mama yan nakasalubong ko. Ewan ko ba naman, pag nagsa-side stand, dati iniiwan lang ang motor, ngayon hindi, ang bagal, ang dahan-dahan ibinababa ang side stand tsaka yung center stand. Napakamaingat man ngayon yung paring Makol ko. At yun nga po, syempre, eto na po tayo sa crib natin. Hindi na po tayo makapagmarites at tayo magluluto muna. Ginisa lang, alam nyo naman po, ito yung favorite ko, gigisa-gisa lang ang mga gulay.
Hindi naman po ako nagra-rice minsan mga ka-JT. Malimit po ay puro gulay lang at syempre for healthy living mga ka-JT. Ito nga po tayo at bumili po tayo ng mga pangrekado, paminta, sibuyas at bawang. Napakamahal sa binibilihan ko, ewan ko ba naman. Yun nga po mga ka-JT, ayan, no, magsasara na po pero bumili pa muna ako. Babus mga ka-JT, see you on my